Hi guys, amazing na buhay. Ayan, so habang uh, naghihintay tayong uh, punuin yung ating water tanker, update ko lang po muna kayo sa ating mga uh, sisiw. Ayan. Ito po, na-hatch po sila noong September eleven. Uh, combination po siya ng uh, ito po ay combination ng Shamo at ng uh, Kabir. Ayan guys. September eleven na hatch. Combination po ng Shamo at ng Kabir. Ayan oh guys, oh. Kitang-kita yung pagka-Shamo. Nakita nyo naman, oh. Mm. Ayan, wala pong one month old yan. So ngayon po ay uh, more or less nasa three weeks sila. Ayan. Kaya lang itong isa parang may defect guys, oh. Nakanganga. Mm, yung isang Shamo na yan, oh, nakanganga. Pero may siya nakanganga. Pero malakas siya. At uh, malakas kumain. Nakita niyo yung butchi, oh, nakaalsa. Malakas kumain, kaya lang nakanganga. Mm. So siguro i-grow out na lang natin yan. Hindi natin maibebenta yan. Ayan. Ayan po sila. May lumalabas na ibang kulay, oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Ibang kulay yung isa na yun guys. Ayan, oh. Shamo yan, oh. Yung may pagkaputi na yun. Ayan. So may lumalabas na ibang kulay. Siguro sa ano yun, sa mga uh, bloodline ng ating uh, breeders, breeder na Tanaka at uh, Dumpo Giant. Ayan. So tumungo naman tayo sa ating uh, bagong pisa. Hindi, ito pala muna, papasilip ko muna sa inyo guys yung ating incubator. Yung isa patay, wala po nakasalang. Yan. Wala po tayo nakasalang sa isa. Kasi nandito po yan. Ayan, oh. Kakapisa lang po niya noong uh, September twenty-six. Yan, kakapisa. Dito, dito po galing yan. Yan, yan po sila galing. And ito sila guys, oh. Marami-rami to. Hmm. two, four, six, eight, ten, eleven. Tama ba? <laughs> Uh, two, four, six, eight, two, four, six, ten. Oo, basta. <laughs> Ayan sila guys, oh. Mm, ito ay combination ng, again, uh, Kabir at Shamo. Guys, oh. Ito gusto kong kursunadong kursunado ko to guys, oh. Nakapagpalabas tayo ng ganitong klaseng Shamo. Mm. Ay. Sorry. Ayan. Guys, oh, Shamo yan guys, oh. Shamo. Pero iba yung kanyang kulay at uh, iba, ganda. Uh-huh. Malamang hindi ko ibenta to. <laughs> Malamang i-grow out ko to kasi ano eh, kakaiba siya eh. Ngayon ako nakapagpalabas ng uh, ganitong klaseng uh, Shamo. Although ito ay cross Dumpo Giant Tanaka. Pero ayan oh, iba, ibang iba guys. Mukhang maganda. Mukhang maganda siya. And ito, yan, ito Shamo rin yan.
And uh, the rest of the gang is Kabir. Ayan. Ito mga kabir na to guys. Mga kabir na yan. Ayan. Hmm. Yan po. So yun po ang uh, na-hatch natin noong September twenty-six. Ayan. Sila. Hmm. Then ito. Meron po tayo nakasalang. Sinalang ko September nineteen. Ayan. Manok at pato guys. <laughs> Next experiment ako. Tinignan ko kung uh, uh, ano ang magiging resulta pagka in-incubate natin yung Muscovy duck eggs. Ito. Ito mga Muscovy duck to guys. Ayan lahat yan. And then ito mga ilang pirasong galing sa ating kabir. Ayan. Ilang pirasong galing sa kabir yan. Ito pato pa to. And then yung mga manok na yan. Ayan. Kaya lang, ang pato kasi guys is thirty-one days yan. Ang manok ay twenty-one days lang. So ito, pagtungtong po ng eighteen days nito ay ililipat natin dito yan. Yan, dito natin papipisain yan. Yan, yan ang magiging hatchery nila, itong mga manok. And then itutuloy natin, uh, thirty-one days nga kasi yung pato, ang incubation nila. So mas matagal. Yan, so titignan natin guys kung maganda po magiging hatching rate ng ducks. Uh, kasi gusto ko, gusto ko mag-mass production ng uh, ducks guys, ng Muscovy duck. Hindi kasi natin magawa yan kung uh, pinalililiman natin kasi hindi naman sila sabay-sabay naglilimlim. So ang plano ko rito is kolektahin lahat ng itlog, i-incubate ng sabay-sabay. Let's say fifty or sixty by batch para po mas uh, sabay-sabay po ang uh, pagpisa ng mga ducklings natin. So yun po. Ito naman po experiment pa lang. Titignan ko po kung uh, ano magiging resulta na in-incubate natin ng ganito. Kung nakita ko mas magandang hatching rate ay itutuloy po natin yung ating plano. And baka magdagdag po tayo ng uh, D I Y incubator. Yan. Yan, sara na natin. Yan. So, sulyapan ulit natin yung ating mga sisiw. Hmm. Gandang-ganda talaga ako dun guys. Oh. Ayun, oh. Gandang-ganda ako dito. Ano kaya klase itong ano? Hmm. Napakaganda oh. Close up natin sa baba guys para yan, close up ko sa baba. Saka na, ayan oh. Ang guys, ang ganda oh. Hmm. Diba? Go grow out ko yan. I-go grow out natin yan. Tingnan natin kung anong anong klase ba siyang Shamo paglaki. Hmm. Ayan.
Tingnan natin yung ano. Tingnan naman natin yung ating water tanker kung puno na guys. And then, i-update ko kayo sa mga sisiw naman na na andun sa ating mini farm. Meron tayong mga sisiw doon. And then yung mga pinalalaki natin mga kabir ay palalaki na rin. So ayan, papakita ko sa inyo. Pero tignan natin, puno na ba to? Ah, ah, pwede na, pwede na. Ah, pwede na. Mga three fourths lang guys, hindi natin pinupuno kasi sobrang bigat niya. Nahihirapan yung ating sidecar. Kaya mga konti na lang. Ayan. So dito naman tayo sa ating mini farm. Nagawa nito mga to. Ito po yung ating mga kambing guys, oh. Mm. Ayan. Si Meng Meng and the rest of the gang. Ayun si Dagul. Ayan. Nandiyan lang sila. Hindi sila nakalalabas dyan guys. Ngayon, uh, pasyalan natin, ikutan natin yung ating mga alagang manok. Ipapakita ko sa inyo yung ating mga sisiw na na-produce ngayon. Hmm. Ito. Ito po yung ating mga shamo na kasalukuyang naglulugon. Ayan. Lugon guys, oh. Lugon na lugon yung ating mga tanaka. Hmm. Itong isa. Yung itong isa ay lugon din to. Ayan, oh. Kaganda sana ng mga sisiw nila guys, oh. Hmm. Kaya lang huminto sa pag-itlog pero ganyan talaga. Ayan, oh. Ah, nagpapalit na, nagpapalit na ng balahibo. Maganda ang ano, ah, combination nila sa Dumpo. Ayan. Ito, ito, ito po yung ating Dongtao. Ayan. Hmm. So sinasanay na natin sa scratch pen. Ayan, para yung kanyang paa ay masanay na sa lupa. Ayan, and makagalaw-galaw siya. Ito malapit na siguro to, baka, baka next month guys ay next month or mga two months pa siguro ay pwede na itong i-breed. Pwede na sila mag-breed kasi yung partner niya ay umuupo na. Kaya lang, hindi ko sigurado kung ready na to si ano, si uh, Dongtao. Hmm. Ayan, oh. Ayan guys. Laki ng butchi eh. <laughs> Ang lakas kumain niya. Hmm. Ayan.
Ah, ay, meron nga pala tayong itlog dito guys. Oh, yan. Meron tayong uh, nakolekta ngayon. Ngayon umaga lang yan. Itlog ng uh, Rhode Island. Yan, fertile na yan guys. Ikatlong araw simula nung uh, isinama ko yung ating rooster. Yan, saka tayo uh, nagtatabin ngayon ng mga fertile. Ito po yung ating mga Rhode Islands. Ah, itlog ka, no? Ah, nangingitlog yung ating. <laughs> Ang sungit. Sungit mo ah. Hmm, nangingitlog yung ating kabir. Ang maganda sa kabir guys, napansin ko, nakita niyo. Uh, lugon siya. Lugon. Pinagpahinga ko yung mga yan. Pinagpahinga ko. Kaya lang itlog ng itlog sa kulungan. Itlog na itlog. So ginawa ko, sinama ko na lang yung rooster kasi na, nasasayangan ako sa mga iniitlog nila ng iniitlog. Pinagpahinga ko sana sila para nga hindi sila umitlog. Kaya lang umiitlog pa rin kahit wala yung rooster. Yan, so sinama ko na dyan. Ayan, ito. Uh, fertile na rin yan kasi ito yung pang apat na araw nila kasama yung rooster natin. Yan. Ito. Ito yung mga Rhode Islands. Mm. Yan guys. Ating mga Rhode Islands. Walong inahin po ito. Puro na to. Puro-puro tayo ah. Puro-puro na tayo guys. Yan. Ito si uh, Kenny the Roger, yung ating pure Rhode Island rooster. And yung ating mga pure Rhode Island hens. Yan. So puro-puro na po ang ating breeding ngayon. Hindi na, hindi na po muna tayo mag-crossbreed. Hmm. Yan. Yan yung iba. Hmm. Okay. Laki talaga niya na guys, oh. Hmm. Ang laki nung si Bogart natin, oh. Nakita niyo yung likod guys, oh. Ah, uh, malaking, mas malaki siya kaysa sa dalawang kabir na nakuha natin kay Sir Rex. Ito talaga solid to. Laki ng katawan talaga. Hmm, yan. Ito ay galing pong Binangonan, Rizal. Yan. Shout out kay Sir, kay Teacher Dex. Yan, si Teacher Dex T V. Yun, yun, yun po ang uh, breeder nito. Yan, isa rin pong legit breeder ng kabir. And ito na. Yan guys. Update. August thirty-one. August thirty-one. Ito po sila ay going one month na. Yan, oh. Yung ating mga ducklings. Going one month na sila. Hmm.
Ayan, sinasanay na natin sa dry feeding para ma-introduce na natin yung Madre de Agua. Ayan. And then pag sanay na sa Madre de Agua, isasama na natin doon sa mga malalaki. Ayan. Ito ay one month po sa katapusan. And may bagong pisa tayo. Ito, ano to? Pang uh, apat na araw guys. Hindi ko pa lang nalagyan ng ano, ng karton. Pero ito pang apat na araw nila ngayon. Yan, apat na piraso. Yan, ito po yung dahilan kung bakit na naisip ko pong i-incubate na lang yung mga itlog ng mga pato. Kasi ito apat na piraso. Yung ito apat na piraso lang din. So pagka ganun po, tapos hindi pa sila sabay-sabay, pa isa-isa ng pisa. Pagka ganun po, uh, ano, hindi na hindi tayo makapagbebenta na maganda. So naisip ko mag uh, mass production po, gagamitan natin ng incubator para sabay-sabay po ang pisaan and uh, mas makapagbebenta tayo ng mga ducklings kasi marami din po naghahanap ng mga ducklings ng pato. Kaya kasi nga mura, and then uh, uh, mas maganda kung iba kasi gusto nila sila nagpapalaki talaga. Ayan o. Yan, so yung pong plano natin, sana po maging maganda yung mga nakasalang, maging maganda resulta ng mga nakasalang sa bahay para kukolektahin nila natin lahat ng mga itlog ng mga pato. And then, incubate sila. Yan. Okay. And then, ito guys. Ito napisa noong August twenty-nine. Yan, August twenty-nine. Hmm. Oh. Oh. Skandalosa. Skandalosa ka ah. Yan, August, August twenty-nine. So, na going, ah, hindi, one month na. One month na kasi September twenty-nine ngayon. So, one month na sila guys. Yan, one month old. Ito po ay kabir. Kaya lang may ano tayo, may defective tayo. Ayan. Pero lakas kumain yan guys, oh. Pero yung kanyang paa, ayan oh. Hmm. Yung kanyang paa ay ganyan oh. Saliwa. Hmm, saliwa. So, ito ay magiging uh, lechong manok paglaki. <laughs> Hindi naman natin magagamit na yan eh. Pero yan oh. Pero taba oh, laki. Ang lakas kumain oh. Nakita niyo yung butchi guys. Oh, ang lakas, ang lakas kumain yan. Kahit uh, balik ko ang paa. Ayan, and then ito, ayan oh. Ayan, mga kabir yan guys. Mga kabir yan. Mm.
Yan. Mga one month old. Ito ay pipilian ko ng mga babae na gagawin natin inahin. Kaya ito lalaki to. Ano, lalaki yan. Yung mga lalaki, eh, benta. Oo, matik na yun, benta po lahat ng mga lalaking kabir. Ang ating igino-grow out po yung mga babaeng kabir. Kasi nga, uh, plano ko mag uh, mass production ng uh, kabir chicken. Yan o. Ito. Yan, one month old guys. Hmm. I-announce ko naman guys kung may mga for sale tayo. Yan. Uh, tutok lang po kayo kung mayroon tayong mga aalisin na lalaking kabir. Yan. Iba-vlog naman natin yan. Yan. So, yung iba ay nandun sa likod. Napakainit kasi guys. Grabe init. Tapos mamaya ulan yan. Yan. Nakasilong yung mga kambing natin sa silong ng kubo. Ayan. Sa silong ng kubo. Sa lilim ng kubo. Yan. Guys, punta tayo sa likod. Andoon yung ibang manok. Nandun din si Dumpo Giant. Pero pagkagabi, si Dumpo Giant ay kinukulong ko doon katabi ni Jasper. Di, pag araw lang siya dito na sa likod. Yan. Ito yung mga baboy natin, no? Yan, katatapos lang din maligo na itong mga to. Mm. Hello, pig! Mm. Yan po sila. Si Basha at si Trisha. Mm. And, hop, si Kimberly. Naihi pa. <laughs> Yan. Meron pa kaya laman yung ating uh, mini tanker? Ah, wala na. Hmm. Ubos na. Guys, so meron na tayong gripo. Yan, hindi ko na-explain nung nakaraang vlog ko. Yan, pero may gripo na tayo. Ah. Ay, gripo? Oh, gripo nga. Pihit, sarahan. Oh, para uh, hindi na tayo pupunta sa motor para isara siya. Dito na ay naisasara na natin. Yan, ito si Fiona, guys. Hmm. Si Fiona ay nandito sa likod. Yan po yung ating uh, babaeng Dongtao. Ayan, laki na rin, oh. So yan nga, uh, mga next month siguro or mga two months pa ay po pwede na. Po pwede na. Kumakakak na kasi yan eh. Hmm. And ito guys, yung pinakauna nating, ito ay nasa, kung hindi ko nagkakamali, four months. Oh, yung ating pinakaunang-unang kabir na papisa. Hmm. Yan ang ating pinakauna-unang kabir na napapisa na babae. Yan yung mga kapatid niya, lalaki kasi. So naibenta natin. Ayun o, narinig niyo ba? Nagkakakak si Fiona. Si Fiona, yan yung ating Dongtao. Ito ay nagkakakak na rin. Kaya lang, kaya alam mo na natin siya magkakakak dyan. <laughs> Kaya dito ko nilagay itong dalawa guys. Nandun talaga ito sa unahan. Kaya lang, ang lakas kumakak. So nahihiya ako dun sa anak na may-ari ng lupa.
Ano, maingay. <laughs> Maingay eh. Skandalosa eh. Ang lakas kumakak. Kaya dinala ko sila dito. Dito ko sila ikinulong sa likod. Ayan. Fiona. Hmm. Mailap guys. Mailap si ano. Mailap si Fiona. Hmm. Ayan. Yan ito. Ito guys yung mga kabir din to. Mix na to actually. Mix. May kasama silang Brahma na binigay sa atin ni uh, Kuya Rex. Ayan o. Ito po, lalaki na. Ito ilalapag ko na. Malapit ko na itong ilapag sa lupa. Hindi ko pa lang naasikaso yung kanilang paglalagyan, yung kanilang uh, bubong at free range. Pero kailangan ito ay mailapag ko na sa lalo madaling panahon. <laughs> At uh, nagsisiksikan na rito guys. Ayan. Ayan, nagsisiksikan na sila. So kailangan nating makagawa na ng kanilang paglalagyan. Ayan, lakas, lakas kumakak ni Fiona. O, si Fiona yun guys. Ano? Hmm. Ito yung mga future breeders natin ng kabir. Karamihan dito ay babaeng kabir. Yan, ayun yung nag-isa nating Brahma. Hindi ko pa alam kung anong gagawin ko dyan. <laughs> At binigay lang sa atin yan ni Kuya Rex. Pero yan, laki na rin, oh. Malaki rin parang Brahma guys. Malaki din siya. Oh. Mas malaki siya sa ano. Mas malaki siya sa tawag dito, Rhode Island. Yan, and ito yung mga pato natin. Then ito yung ating lieutenant. Yan, yung ating uh, kapitan ay nandun sa harap, si Jasper. Ito, lieutenant to. Ano ba mas mataas? <laughs> Hindi alam. Ayan, si Chloe. Hmm. So dito ko pinosisyon yung ating uh, guard dog para meron tayong lookout pagkagabi. And then si Jasper ay nandoon sa unahan. Ayan. Hmm. Yung ating area. Taniman ng Madre de Agua. Mag-harvest pa ako pagkatapos na ito. Hmm, laki na ng barako natin guys, oh. No, laki na ng barako. Taba na yan. Hmm. Ah, umiinit yung pala rito ah. Kala ko malilim sa ano, puno ng mangga. So ito yung ating Dumpo Giant. Hmm. Ito natin siya nilalagay pag araw, pero mamaya kulong siya pagkagabi. Doon siya sa kulungan sa harapan, katabi ni Jasper. Hmm. Ito ay parang uh, pinakaano lang nila. Ah, uh, tawag dito, lalag ano lang ng ano. Ah, uh, ano ba tawag doon? Sugaan. <laughs> Yan, sugaan. And ito yung ating dalawang kabi rooster. Yan. Ito yung dalawang kabi rooster. Nangitlog na yun guys. Ang ingay oh. Naririnig ko eh. Mamaya balikan natin. Yan. Ito yung uh, dalawang kabi rooster na galing kay Kuya Rex. Hmm. Yan oh.
Pero matindi pa rin si Bogart guys. Talagang mas malaki si Bogart kaysa dito sa dalawa na to. Ayan. Matindi. Ayan guys. Ayan po, ito pong ating uh, uh, area. So ang game plan nga, ito mga pato, uh, kung magiging successful yung ating pag-incubate. Ito nga pala guys, mga ano to ah. Uh, yung sa maliit na yon, papisa na natin yon. And then ito ay uh, swap natin. Na-swap ko kay Capredi. Ayan. Yun, so mass production tayo. Ang plano ko ay mass production ng Muscovy duck. Gagamit tayo ng incubator. Yan, tignan natin kung ano ang mas ma, ano ang mas magaling. Kung uh, natural bang paglilimlim or incubator. Kaya lang kasi pagka mass production nga po ang uh, pinag-uusapan, kailangan talaga sabay-sabay ang pisaan eh. Yun po talaga ang number one dyan eh. Yan, kasi paano kung may order ka ng halimbawa fifty pirasong ducklings, tapos namisa yung isa, apat <laughs> lang. Tapos ang kasunod eh two weeks pa, mga ganun. Hindi mo maisusupply yung fifty pirasong ducklings. Eh kung incubator yun, salang ka ng fifty piraso, o sabihin mo na mag, magpisa ng thirty, eh kung may nakasala ka pang isa pa. Yung ating styrofoam kasi, pag minaximize natin yan, yung itlog kasi ito malalaki, mga fifty lang po ang kasya dun eh. Uh, ano na yun, max, maximum na siguro yun. Kasi malalaki itlog nila kaya sa manok. So yun, mga fifty fifty. Eh gagawa pa naman tayo ng isa pa. So okay lang. Yan, so yun po ang plano. At uh, para mainegosyo na natin ng maayos yung ating mga ducklings, ating mga pato. Yan. Kasi kailangan natin ng income. <laughs> Ayan. Ito tatakpan ko ng yero. Maaraw pala dito guys. Teka. Kaya guys, tinakpan natin ng yero at uh, hindi sumapat yung uh, lilim ng puno. Kasi ito, uh, open kasi ito. Dati kasi may manggang malaki dyan, kaya lang pinutol. Kaya pasok ang araw pala pagka ngayon po uh, one thirty ng hapon. So pagka ganito pala mga mag, ano, afternoon ay pumapasok ang araw dito. Ayan. Sila. Si Dumpo Giant. Hmm. Hello, Dumpo. Iba ang balat ni, ni Dumpo eh. Pula. Ano kaya laman nito? <laughs> Ayan, di pa ako nakakita ng laman ng ano eh, ng Shamo eh. Hmm. Ayan. So balik na tayo. Si Chloe. Sarap na higa ni Chloe. Hmm. Tignan natin guys yung umitlog doon.
Ah. Oh. Tayo pa tayo naglilimlim dito eh. Parang may dalawa yata naglilimlim dito. Dalawa nga ba? Ah, dalawa nga. Ayan yung isa. Ayan yung isa. Hmm. Ayan, mga naglilimlim yan. Ayan guys. So, maraming salamat po sa inyong pag, uh, pagsama sa ating pag-ikot sa ating munting uh, manukan at patuhan. At sana po nag-enjoy kayo. Ayan, so yun po ang plano. Sana po uh, ma-execute natin. And uh, kung may pagbabago naman po ay i-update ko naman po kayo. Ayan, so yeah, maraming maraming salamat po sa mga solid kabokals, sa mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa inyong patuloy na suporta. Sa mga bago pa sa channel ko, kung nagugustuhan niyo po ang ating mga content, sana po ay mag-subscribe na kayo. And i-click nyo na po yung notification bell para ma-notify kayo sa mga bagong videos na i-upload ko. Yan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. So muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayong mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!